Oh, kumusta ka mo? Niyan sabi niyong alagad sa kanginan Fon Morales. Asap kita, always say a prayer mga kaigsoon naman importante itong pagpanalangin sa atong labang makagagahom. Lord, thank you kay Lord sa mga hatag ka namong grasya matag adlaw. Ug mapasalamat sa mga dako gani sa mga produkto nga nagauban kanamo. Ako ning ihatag kaninyo ang Panyawan Herbal Capsules, Kogon Herbal Capsule, and then Said Liniment Oil, Celebrity so, uh, Celebrity Beauty Soap, and Panyawan Coffee Mix kaning mga bag-ong uh, produkto nga among ikadalit kaninyong tanan, mga kaigsuonan, mga kasama. Gikan kini sa Said Marketing Incorporated. Thank you kayo sa mga produkto nga makaayo kanato tanan. Salamat kayo ning produkto ha nga miabot sa among kinabuhi. Thank you kay Lord. Okay. Ang uh, suwat po karon itong hatagan og pagtagad no. Pinadakin ni usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Ching. Kini gibuhatan duha sa radyo ni Ri Arellano. Kaigsuonan ang atong sender si Ching.
Kini akong problema, no? Ambot og unsaon ni nako pagsulbad kay bahin man gud ni sa panuhak na kong bana. Pero aron inyo kay masara ng akong sugilanon, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Lunes nang tayo'y magkakilala, Martes nang tayo'y muling nagkita, Miyerkules nagtapat ka ng iyong pag-ibig, Huwebes ay inibig din kita. Kay si Tandingan, Biyernes ay puno ng pagmamahalan, mga puso natin ay sadyang nag-awitan. Sabado tayo'y biglang nagkatampuhan, at pagsapit ng linggo, giliw ako'y iyong iniwan. O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Natulog ako, ikaw ang kapiling, ngunit wala ka nang ako'y gumising. O kay bilis ng iyong pagdating.
Nanching!
Huh? Salamat, iabot na ka. Ganina ra kay ko.
Huh? Sige.
Kinsa? Kinsa man? Kinsa ka?
Ako ni nang anak ni Nicolas, bana ni nang matit nga inahan.
Kumplito ka gitalida. Murag karaan ni kaliwat bataa.
Nanching!
Kinsa lagi ka?
Anak lagi nila ni Nicolas ug ni nang matit.
Ah, huh? Bataa, oy. Anak kuno siya. Nya, nagmanang ugnoy. <laughs> Dali ra ko dire. Kinsa man gyud kang bataa ka?
Anak bitaw ko ni.
Oh, lagi. Nahibaw ko nga anak ka nilang Kulas ug Matit. Pero imungan ba? Si kalag ingon nga anak ka niya, wag gyud nimo gisulti imungan.
Awa man ka magsulti og nganday nako imong tuyo. Ingon man ka kinsa ka. Di misulti ko nimo nga anak ko nila ni Nicolas ug ni nang matit.
Unya imo na silang ginikanan.
O gani.
Unya nganong miingon man kanino Kulas ug ninang Matit? Wa kay tahod sa imong ginikanan?
Bitaw huh?
Ah, kuno bata ay. Ah, be, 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 sa tuyo nimo be.
Tempan, nalimot na noon ko.
Nayati liluan na tayo ni. Huh? Sige, balikan lang niya ko nga re.
Ay, puya sa balik ko eh.
Yung sa man nalimot man ka.
Ay, tira, na nainomdom ako.
Ah, maayo. Abi na kog tiguang na kamataa ka kay dali ka ram kay malimot. Unsay toyo nimo?
Ngani di ay ko di mo nang Ching. Aron sultihan ka nga. Si Noy, kuan ba, tisul ba? Gi, gitabangan ko lata dito sa eskina.
Uy, kaluoy gud.
Luoy lagi kaayo.
Kinsa man tisol?
Imong banagot.
Aw, abi na kog unsa? Unsa? Ha? Asa man? Asa sa gikulata? Sultihi ko asa. Unsa man ni hitabua ha? Unsa man ni? Nganong gikulata man ka?
Eh, suko sila nga wa kong sukol.
Unsa? Gikulata ka kay wa ka mosukol?
Oo, day.
Misukol na lang unta karon dili ka makulatahan.
Misukol bitaw ko, mao gikulata ko nila.
Huh? Asa man ang istorya? Uy, maglibog man ta ani. Uy, unsa man gitinuod nga istorya?
Ana mo ko day, nakita mo ko atong atong mando ba nga.
Nya.
Ambot unsay kuan anong tawhana? Ingon sila, mao mo kunoy haring gangis dito. Ah, nya nakailang ko ato mo to ako gitagad.
Anya.
Ako gingnan nga pot. Mga pot lakaw dito sa health center ulpot kay na sila libre tuli.
Anya.
Maoro gito ay akong gisulti. Suko lang kalit, gihagad nung kog sukmagay, wa lang ko musukol. Gisumba Ginoo ko. Nga karon nga misukol ko, kulata ko mayo.
Uy.
Kuto ko kasabot ang tawhana day. Nagpugong lang ko, pasalamat lang yun sila nga dili kay ko init og uba kay og init og uba. Kulatahan gito sila na kung mayo ambot lang.
Hilom diha eh, hilom diha. Wa kay ayo.
Ah.
Imo man tong saagwit.
O sama asa ko dupita sa ato day.
Ay, wa di ka kahibaw? Katong pag-ingon nimo kinsa toy kinsa toy nga atong atong imong imong Ulpot.
Ulpot, ulpot. Oo.
Kato. Imong giingnan nga hoy Ulpot adto karon sa health center kay naa sila libreng tuli.
Unya, unsa may na na sa sabi?
Hala, syempre. Kinsa may di masukos imong gisulti nga tabla ra man ug imong giingnan ana si Ulpot nga pisot.
Aw, kano may di maayo.
Sabaday! Hilom diha oy, wag kay klaro liwat kang <sighs> kanya harang makulatahan ka. <sighs> Sige sige. Padayon kita na imong style nga mura kag manginsulto, bahala ka na. Sunod di lang kay makulatahan ka.
Ah.
Way siguro sa sunod kun di ka madunggaman mapusilan ka na.
Oh, day Ching.
Recorded by Splander Gaming.
Ingon ini kabadlungon ang akong bana. Pirmi lang gyud siya makakitag away, pirmi makakitag sumbagay. Unya siya ra bay pirming pildi. Unya to.
Unsay kumpraho ni mo bago pa man ka nang umpra taon?
Unsay bag-ong nangumpra uy, pag sure diha in town dong uy.
Oo, bago pa bitaw ka nang umpra, palit gali ka to pipino kay lami kay to. Pagkatuon di palit ko pipino ba kay lami kayo, no unsa man ka eh.
Tarong diha ay, naunsa man ka.
Hmm.
Hala, basig tinuod nga nangumpra ka unya lain sa lain nimo gida.
Oh, naunsa man gibali naman noon ni mo ikay nung kupra ako rin noon ka.
Ikaw may ngong kag pipino, di man nimo gida ang pipino. Karon ni angko na gyud ka.
Ah, unsay ako?
Ay nalanta, ay nalanta, naligas na ka. Di na to pwedeng madilit.
Ah, probida sa di nalimot ko atong Domingo, nalimot ka atong Domingo, katong adlaw nga nangumpra ko.
Mao ba?
Oh, nangumpra ko niya ikaw nangumpra. O sa nalimot na ka unsa taon kay libog ko nimo.
Siguro ka Domingo to, pag Domingo da ito.
Tiguang nalimtano naman kay kataon. Oy, Ching.
Murag ikaw man sa tingali ang nalimot dong.
Huh? Naku, may noon. Di bitabom limot taon ko eh. Kay kining akong utok, mura ni computer. computer.
Wow, magsalita parang computer. Ha, ako dong no, di gyud ko daling mo tuo og mga ingon ana. Labi nagklaro kaayo nga namakak ka.
Ah, huh? Kakaunsam na siya oy. Ngupra ito ka Domingo, libot ka. Di may tabom libot ko.
Kung atong Domingo nga nangumpra ka, unya miuli ka, nya gibutang nimo sa ref.
Hmm, mao to.
Makato?
Kato, mao to. Oh, kalimuti ka.
Ah, di ay. Ah, biklarohon ha. Ang atong ref naguba pagka Biyernes, wa na mo andar. Giayo siya, giadto sa ato pag Lunes.
Hmm.
So sa ato pa, nagamit ang ref Lunes na sa hapon.
Mm-mm.
Unya may ingon man ka nga nangumpra kapag Domingo. Ug unya pag uli nimo imong gisud sa ref. So kung imong gisud sa ref, nabaho na ito. Kay wa man mag-andar ang atong ref kay guba man na ng adlaw, pagka Lunes naman to siya na ayo.
Ay, ay, dili. Ani mo to ha. Milakaw ko pag Domingo.
Nya.
Nangumpra ko.
Mm.
Pero dito ko sa pala uslek.
Ah.
Inom mi gamay taon, inom-inom man mi. Pagkauma naman ko na uli, kaya dito mo ko makatuog. Mo ito pagka-Lunes na uli na ko. Pag Lunes ako nasuod sa ref, ang akong ngumpra. Huh?
Ah, biliba na gyud nako nimo.
Sa
Uy, pagka maayo nimo muhan ayo istorya.
computer, oy. Computer man.
Klaro kaayo, nindot kay kamustorya, pero but-but ang imong istorya.
Unsa? Unsa man tao computer, tag utok ni lalis ka na computer. Unsa?
Okay, sige, di na lang ta maglalis. Basta, basta mutug-an ka og diin nimo gida imong kinumpra sa imong babae no.
Eh, wa ko'y babae na oy. Sura ng mga ibay rin, mahal kayo. Huh? Kay, lisod kayo nag mangwarta ng mga babae ro, klaro kayo.
Unsa no?
Kaas kay kwarta ng babae.
Giunsa nimo pag siguro? Nga naman nakasuway na di ka. Sa ato pa, nakapamabahay lagi di ay ka.
Iha ko yan, eh. Iha kay ka, ha? Wala gyud ko'y babae. Wala mo ko'y babae. Musulti ka ko nimo.
Mao na, di ka kamusulti. Hanggawa gid nimo eh. Ay, pero sige lang, sige lang. Tagaan pa ta kag chance. Patagaan pa gyud ta kag chance dong.
Ha?
Masakpan gani ta ka. Ha? Pakurugon nako ang tanang kalibutan hasta na imong itlog.
Oh. Ah, pakurugo nimo akong itlog, day. Day, ching.
Ako nagduda na jud ko ani akong bana nga may pagalikoy gyud utok ba. Bisan og klaro na kaayo nga nabuking siya, di gyud mo angkon. Og tungod kay nagduda nako, nangita gyud ko paagi nga makakuha kog lig-ong ebidensya. Hinungdan nga nagpataod kog C C T V camera nga wa siya mahibaw. Unya to. Choy.
Ah, day.
Siguro kang uh, di ka mukuyog na ko slate eh.
O, dilo ko, eh. Lisod kayo. Lisod ko glimpse trabaho, eh.
Nya moapas ka nako didto. Kay Sabado man ang lubong ni Tiyo. Sa Domingo pa ko makaulit tingali.
Ah, sige. Tungar ko dito.
Ay, apas ba didto ha?
Ah, yes, promise.
Mm-mm, lami sa ning imno ning Fighter fifty na nindot kayo, lami ning Fighter Gold, lami kayo.
Di na ni Berkol.
Wa na, wa, wa na. Ah, mm. Ah, pre, murag kangangaw ni mong baba, kasulti ka sa. Sa.
Ah, <clears throat> pre.
Ah, aduh kayo <laughs> ginsulti mo, di ko kanganganga, pre.
Pre, Choy, siguro ka, pre. Di tayo dimulis ning imong asawa ani, pre.
Ah, ay di tayo di muli sa naunsa ko.
<laughs> Bitaw, pre. Suko ra bagay mo sa mga inom ta din eh. Basig mabtan ta pre na. Inom ta diri, patay ta ni. Basta piti, piti na ni, piti.
Ah, problema. Ayaw mo kahadlok diha, tikboy, og ingon tikong, ha? Ha, libre taon, libre mo, libre.
Ana, o, o, si libre, pre.
Libre ta karon, ha? Libre ta ron bisag magbutagay tag mamam din ni aning Fighter fifty og Fighter Gold. Hawa ni dis commander.
Oh, wa ni mo sawa, pre.
Wa lagi na unsa ba sige balik-balik lagi no, ladong. Ayaw ana dong. Kaya angay kabalakan lagi taon mo kaya kung asawa larga man ganiya.
Ah, larga eh.
Paingos dito og kay iyang uyuan man matay man. Lisod kay bangon to. Unya to Domingo uli kay lobo man to. Ah, papason mo ko dito.
Oh, siya tiyo, pre.
Ay binuang di.
<laughs>
<laughs> Titiyo, bahala naman di.
Mo ba, pre?
Ah.
Pre, pre. Ako mauna, pre. Balag magbuntagan ta ni pre.
Oh, ay problema lagi. Arita mga tuhog, ha? Mao nga pagpalit mo rito lamian nga sumsuman og Fighter Gold.
Oh, <laughs> Nagyawan ko na.
<laughs> Sumsuman na to kining ato mainom ron, ah, bisag mga duha lang kalungnik sa Fighter Gold, okay na kayo na, ha? Ubol-ubol na rin kutob ning atong giinom gamay rin kini. Palit mo dito.
Di ako balik, pre, pre.
Sa chicks paborito. Bisag walay kwarta.
Oy, patay naman ni inyo, oy.
Eh, pre, kita mo na itong kajam, pre, kita na.
Ako na pila nyo, eh, preska. Akong sweet was
Yes. Yes, sige, tidak kay Priska.
Ay.
Preska, le preska.
Ay.
Preska, Preska.
Imo na was, was sweet, pre.
Eh, eh, iyang, iyang munyika ni pre.
Sweet swa lagi.
Iyang, iyang munyika.
Ah, kabaw lagi. Pinamax ang din no yan mo di ka no.
Ah, ako pa.
Kabaw lagi.
Ga, ga chu.
Ah.
Wala gyud lechon bili.
Ay, kurdir pa dahil relax lang dyan. Mabot lagi ito. Oh, shoot na, shoot.
Hmm? Da, uy, bi.
Hmm.
Wala gyud sumsuman. Wala sumsuman diya.
Ay, pagawa sa ko akong dila hamor lang isumsum akong dila. <laughs> Nagpalit palagi siya, eh.
Guys. Guys, sapat diya, uy.
Elisa, te.
Dahil suka.
Elisa, te, karon ka ng managkaon ron na. Ha? Sara gusto ka? Ay, ka-cute ko di mo, eh. Wa jud kami ngugsa pa di, oy. Ka-cute gud sa akong palala, boy. Mm. Eh, eh, sige. Chula to, eh, chula. Ha? Ina mo, kay chula ni. Mm, inom na, inom.
Oo, oo.
Ano yung Fighter fifty?
Recorded by Splander Gaming.
Pre, eh, ini, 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 pre, di na mada, pre.
Ah, ah,
Ay, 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 layas mo. Ambak mo bitara.
ah, salamat, salamat, pre, ha.
Layas mo dito. Sige, sige.
Unya ka na mo nyika, pre. Usa man. Diya lang na, pre.
Ah.
Nahubog naman ako, eh. Nay, nay, nay. Takalag bila.
Eh.
Tabuni na kayo, langaw, pre.
Bugawis lang ako, pre. Bugawis lang ako. Langaw, pre. Kay sa Hulmigason, pre.
Langaw.
Ito, sa Hulmigason. Eh.
Eh.
Tamis kayo. <laughs> Hulmigason, pre. Bida.
Bita, pre. Sige na, na na, pre. Ikay na bahala na ng langaw, pre.
Sige, sige, sige.
Hubog ng langaw, pre.
Ah, sige, sige. Ako na balik ko lang yan. Oh, ay, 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 dumdi ka ayo. Uh, ay, ayo na. Ay, sabi niya. Sabi ko, oh, dako na magtilaukan kasi ni Bayana. Kusog na mo magos ka na. Ay, ito. Ano ko na sulti sa bar? Bida. Ang may taon na ako taon. Bida. Murag klaro ni ginako yung naong na. Ang pagkakadahan. Apapon din naong ni Bayana. Pero bida. Ba pa disklariat pero ito ras bar pero karon. Uy na. Ay, ang, na, ang adlaw, ang iyang naong murag nagkagubot man. Pagkabubot sa ito. Eh, oh. Lariat! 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 Uy, Lariat, mata na! Ay, pagbata! Hmm.
Ga.
Ga, sa mo sa ilaga, ipagaga niya.
Ah.
Narabi ka pagilis dito! Hindi ka paulit sa inyo!
Eh? Pagka sa ko, uy. Wa pa man ko'y kaon.
Ato ka ulit sa skina, lakaw na!
Oy, ah, man siya, uy. Bantay bitang musuroy ka dito sa bar, ha? Bantay ka, gud. Ang bira akong pante, bi.
Oh, asa man asa man ang pati ani?
Kana, gud, oh.
Abida, murag ning maong kulduroy, kani, kani.
Oh, kana, ang binabi.
Oo, oh, si Dulmigas, ni Gloriat.
Da.
Dabay ninyo, ay, sulo pa man nimo. Ah, puno sa pinaka dulmigas, imong, imo ay krawa.
Ah.
Samo ito tao ng kalambi korma.
Eh, bungot sa itoy.
Oh. Huy, sige mo ng mata nimo.
Ah, ako ni Day? Ay, ikaw na, Day.
Kapahong nimo. Kinsa des imong tan-aw? Si Marian Rivera?
Ah, kuan, kana.
Ay siga-siga ng mata nimo diha.
Ay, ingon ka Domingo pa ka uli.
O bitaw, pero nakita na ko nga murag dunay dili maayo nga hitabo mo nang niuli na lang ko.
Oh, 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 sabi mo, mga hitabo din nga di maayo, wala man.
Wala bitaw. May bawan man na ron kadiyot kay kuhaon lang nako.
Ay, kitos kung nung nagpabang ka.
Kining babay, kinsa ning babay nga imong giluok-luok?
Kung sino yung look, patangkap na wala man.
Wa di ay, kini unsa man eh? Mulimot na gyapon ta.
Ah, ah binuwa, edited mo na, oy.
Edited si mong mata.
Edited lagi na, di mo na ako. Tanawa, oh, tanawa, oh.
Ay nalang pa maka, klaro na kaayo. Ha? Klaro na kay nga ikaw ni.
Wah, bida ako rin na, pataka ng taon, kacheng. Oy, kabati ng daw, cheng.
Kay ngano gwapo day ka?
Ah, ah, basta gina ako. Ah, tuyo mo na, klaro na, panaot mo na, edited mo ang video ka.
Ug kinsa man kuno mo edit ani ako? Di man ko kamao mo edit ana, ug gawas pa, di na ma-edit dayon.
Oh, di na ka makadigar pa. Oh, wa ka lang kahibaw nga duna ko gitaod nga C C T V camera dinhi sa gawas.
Ah, bida sa dinudi lagi na ako, day.
Dili bitaw. Pero kaning imo kauban nga nag-inom, sila man ni Stick Boy. Pangutan-on ako sila ha. Muangkon gani sila nga sila na pamutos na lang daan, Choy. Kay puta na kas imong tumoy.
Ah. Ah.
Og batilon ko ng itlog nimo.
Butila lang ni daan, day.
Mao na akong problema kay ang iyang mga kauban sa inom nga akong gipangutana di isa gid mangangkon. Parehas gid sila. Murag gisabot daan sa mga kagwa nga di gid maang, di gid mo angkon ba. Mao nga nakahukom nako nga palayason nako si Choy. Maayo ka ha? Unsa man og kamo ang pasultihon? Ching.
Pres.
Okay, ang sender nato karong adlaw, Goliath.
Kini si Inday Ching Ate Pres.
Ching.
Oh, kini si Inday Ching Ate Pres.
Mm.
Kuan siya medyo uh, may pagka uh, ibutang nato kanang madlahon ba. Pero ang iyang pagduda Ate Pres matinuod.
Madudahon.
Oh.
Ah.
Tungod ani iyang bana nga uh, klaro gyud kay nagbinuang gyud kana bang uh, iya lang yung gibantayan ba mao tong uh, uh, kibaw gyud siyang nagbinuang yung bana ninda nang hit siya muli siya amuli siya sa probinsya niya muli ra siya dayon mga usak semana mao na nakahigayon gyud iyang bana sa pag-adto-adto sa bar nya namin ni mga uh, munyeka si murabag si uh, Noy Max Andrino ba naay mga munyeka sa mga barbar sila oh sila si uh, Kuya Boy patalingog na.
Dayon. Bana. Munyeka? Mga munyeka?
<laughs> Naamto yung mga munyeka sila mga nindot ra ba nito sila mga oh.
Mga munyeka. Dili garing.
Gari para na sa kuan natin preso.
Gaka to garing bida kadaan.
Ang ma ang munyeka adi ay ba angan abi na kung kanang garing Ate Pres para na sa barang.
Munyeka garing na ami kuan. Oh, ang ingan. Dili.
Munyeka sa barang mo na kita wa garing.
Garing kada kaniadto di mo pa jud kaayo katong karaan na jud mo ay munyeka.
Adi ba?
Oh, garing eh mga bata.
Oh, mao ba niya? Mao to nang hindi ang uya asawa Ate Pres, mm. Larga ko ni. Wa man di larga di ba gipadid-an na may sa saw iya bana. Pagsuod dito kit-an gyud niya iyang bana. Pero ang iyang bana di gyud mangko na Ate Pres sastay ang oh, ako din eh, di ni ako.
Eh, mo na gyud nga ako din ni. Ana de ako din ni.
Ako din eh. Ah, bahala ra ka niya, di ni ako. Saom na na taon iya ba kuno ning papuliaw niya bana palayason ba kuno niya sila. Agi palayas gyud niya. Ay, palagi palayas niya iyang bana. Iyang problema papulion pagkatao niya. Ang iyang bana Ate Pres mao ni. Unsa unsa asa kuno ta uh, makabasa kuno diha bam nga kuan sa mao ni akong problema kay iyang kauban di gyud bisag unsaon ako pangutana di siya gyud mangangkon ang kanahan parehas ra sila murag ni eh, uh, gisabot sa uh, gisabot lang daan nga uh, wa gyud ang kunay nakahukom ko palayas ako ang akong bana mao ni maayo ka akong una-una sakto ba ko Sa una-una ni mo diha, bam.
Di mo to.
Ang kanang manggod nga <clears throat> sa ako lang ang apangagpas no. Gawas nga dili sa gusto ka laing binuhat nga magluib ang iyang bana. Ang ubang mga asawa gulyat moingon nga ay wala man na, wala naman mi anak mga butanga kay tiguang naman mi.
Ah.
Pero doon ako giapas diha nga tingali unya ug maabot ang panahon nga masakit siya.
Kana.
Oh, masakit siya kay pananglitan unsay trabaho sa mga babae yang gikulokadidang.
<laughs> Kana.
Mao na iyang giapas diha no. Pananglitan ma'am og wa mo tug-an nimo apan imong tan-aw murag tinuod gyud. Unya karon imo siyang gipalayas, pananglitan imo siyang gipalayas. Pananglitan og mauli, dawata lang kay imo man siyang bana. Apan kanang akong giingon nimo nga uh, doon na siya ingnon karelasyon o doon na siya binuang usahay nga mo kuyog niya nang lain ni mga barkada niya, doon na sila ay mga babae nga ilang uh, karelasyon o doon na kalingawan. Badlunga lamang siya. Kaya sa ako nag-ingon, kadtong nahitabo sa una ate pres akong amigo nga maunang nadaot siya, nasakit siya sa babae, ang iyang bata, bisag nagtutoy pang usa, naapil.
Nga, nga, nga.
Naapil kay ngano, ang kagaw nipilit man silang nipilit man silang tuwalya.
Ay. Mao ba?
Oh, unya ini pangaligo nila kay mao ra man ilang gamiton sa bana at asawa ang tuwalya.
Ilang, oh, banos-banos lang sila.
Oh. Mao nga kanang naang badlungan siya kay kana para sa iyahang kaayuhan sa iyahang panglawas. Og labaw sa tanan, kaayuhan po sa iyang kinabuhing espirituhanon. Kay minyo man mo.
Mm-mm.
Oh. Gawas ni Ana sa ako nang ingon, masakit unya siya. Kadiyo. Sirach twenty-three, versikulo nineteen. Kining tawhana, mahadlok lamang sa mga tao, wala siya makaamgo nga ang mga mata sa Ginoo mas hayag pa kaayo kaysa udtong tutok. Nagtan-aw siya sa tanan nga atong gibuhat bisan kun gisuwayan nato kini pagtago. Sumala man kana inday, kay sa ako nag-ingon, para safety ang iyang panlawas ug ang iyang kinabuhing espirituhanon. Kay simbako ug magumot sa maong bisyo, gawas nga madaot ang iyang panlawas ug taptan siyang sakit, kuyaw mutakod sa ninyo. Kinaara bay mga sakit at pres nga mutakod dili lamang katong tuwalya, kana pong anas mga plato ug kutsara.
Ah, oo.
Di ba namin ingon ana?
Oh, kanang mga T B.
T V?
Tuberculosis ba, di ba?
Ah, abi na kong T V ka television ang tuberculosis imong pasabot.
<laughs> Tuberculosis, oo.
Oh, okay. Naabi uban pud nga bisan
Kanang kuan, hipa.
oh.
Kanang hipa. Magka, kuan po na.
Uh, unsa pagi na sa mga baso kutsara ingon na. Ug ko tong ko to na sayran at press nga nasakit si aghipa.
Baso, kanang, no.
Nya ana man iyang kapikas nga one year naman kuno sila nga wa sila anang butanga.
Niya.
Ah, ah, no no no. Iningon ko nga unsang klase nga hipa dili di kuno kay sa nilang sa pagkaon or sa mga gamit sa pagkaon hangtod ba di kuno kani diri sa hingon tas kanan ni mga mga lawas nun nga binuhatan.
Oo.
Oh, kay ningon ang asawa, oh, safety nako kay one year naman min wa magkakontak.
Mm-mm.
But sa buto nakakontak siya lain. Eksakto to ako ay.
Nga naman.
Pagkontak nako long distance man.
<laughs>
O, salamat ang wala ka sa tulumanon.
Kuna ko ang pasultihon.
Tatak R M N.